Maganda yung ginagawa mo, pero bastos ka.
Yun.
Bastos ka ng tao.
Papa mo, pakisabi sa kanya, love na love ko siya.
Yeah.
Pati na rin sa mga lolong hindi ako masyadong like, I still love you po.
Nag-react na si Unkabogable Star Vice Ganda sa pag-call out sa kanya ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Nitong nagdaang araw nga ay nagbitaw ng maanghang na banat si Juan Ponce Enrile hinggil sa suspensyon na ipinataw ng MTRCB sa It's Showtime. Tirada ni Juan Ponce Enrile kay Vice Ganda, yung binigay na katangian mo sa iyong lipunan ay hindi mo na tinitignan ang kakulangan ng iba. Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo maganda yung ginagawa mo. Hindi pa nga dito natapos ang napakabigat na banat ni Enrile kay Vice Ganda dahil tinawag rin ito na bastos ang komedyante. Dagdag pa ni Enrile, super bastos ka, bastos kang tao, hindi lang walang decency kundi abusado. Alam ko na mapagpatawa yung binabanggit mo na babae magmula pa ng araw ganyan na yan. You're earning your living and popularity sa kabastusan. Samantala, dahil sa mga sinabi na ito ni Enrile kay Vice Ganda ay maraming madlang people ang nag-aabang sa magiging tugon dito ng nasabing It's Showtime host. At ngayong araw nga sa It's Showtime ay naging makahulugan ng mga sinabi ni Vice Ganda sa segment na Mini Miss You. Nung mapag-usapan kasi ni na Jhong at Vice ang mga matatandang viewers ng It's Showtime ay tila pinatamaan ni Vice sa mga lolo na galit na galit sa kanya. Ayon kay Vice Ganda, nakakatuwa ang daming lolo na nanonood sa akin. Ang daming lolo na nakatutok sa akin at love ako ng mga lolo. Dagdag pa ni Vice, my God, sa social media ang dami ding nagsha-shoutout sa akin. My God, I am so relevant in so many things. Lalong-lalo na yung mga lolo dyan na mahal na mahal ako. Maraming salamat po. I love lolos and lolas. Hindi pa nga dito natapos ang tila parinig ni Vice Ganda kay Enrile dahil bigla na lang ito naging seryoso habang nagsasalita. Pahabol na banat ni Vice Ganda, itong Showtime kaya patuloy naming ginagawa, lalong-lalo na yung tawag ng tanghalan. Kahit may pagkakataon na yung ibang tao parang nagsasawa na sila sa tawag ng tanghalan. Ang dahilan po kung bakit namin tinutuloy ang tawag ng tanghalan kasi yan ang pinakapaboritong segment ng matatanda.
Dito nga ay ipinihiwatig ni Vice Ganda na mahal na mahal niya ang mga matatanda, pati na rin ang mga lolo na hindi siya gusto. Sa kabilang banda ay labis na hinangaan ng madlang people ang naging pahayag na ito ni Vice Ganda sa It's Showtime. Anila ay makikita na kahit direkta siyang tinira ni Enrile ay makikita pa rin ang respeto ni Vice Ganda dito dahil mas nakakatanda ito sa kanya. Gayunpaman ay wala pang tugon si Enrile sa reaksyon ni Vice Ganda hinggil sa mga masasakit na sinabi nito sa komedyante.